Mahigit dalawang linggo matapos atakihin ng militanteng Hamas ang Israel, ilan pang bihag ang pinakawala ng grupo. Magsasagawa naman ng pagdinig ang International Court of Justice para sa parusang maaaring kaharapin ng Israel sa pagsakop sa Palestine. Yan ang ulat ni Joyce Salamatin.
Dalawang babaeng bihag ang pinakawala ng Hamas militant group. Nasa walumpu't limang taong gulang at pitumpu't siyam na taong gulang ang mga dating hostage. Ayon sa tagapagsalita ng Hamas, pinakawala ng dalawa dahil sa issue sa kanilang kalusugan. Mababatid na namagitan sa negosasyon ang ilang opisyal ng Egypt at Qatar. Gayunpaman, hawak pa rin ng Hamas ang asawa ng dalawang bihag. Matatandaang noong Biyernes ay dalawang American hostages din ang nauna ng pinakawala ng grupo. Naniniwala naman ang Defense Ministry ng Israel na maaaring abutin pa ng ilang buwan ang ground operation sa Gaza. Pero anila, isa lang ang tiyak sa huli, ang matalo at tuluyang burahin ang grupong Hamas. Sa nagpapatuloy naman na labanan, sinabi ng Hamas Run Health Ministry na aabot sa apat na raang Palestino ang nasawi sa buong magdamag. Kasunod ng pambobomba ng Israel sa Gaza, pitumpu sa mga biktima mula sa isang refugee camp. Sinabi naman ng Israel na matagumpay nilang napigilan ang dalawang drone attack ng Hamas. Anila, pinabagsak ng isang helicopter ang isa sa unmanned aerial vehicles habang ang isa ay tinamaan ng ground-fired missile. Nakatakda namang magsagawa ng public hearings ang International Court of Justice hinggil sa legal consequences na maaaring kaharapin ng Israel sa pagsakop sa ilang teritoryo ng Palestine. Batay sa tala, humigit kumulang anim na libo na ang namatay sa nagpapatuloy na bakbakan ng Israel at Gaza. Joyce Salamatin para sa Bayan.